Noong dekada nobenta, isa siya sa pinakakilalang mukha sa telebisyon at pelikulang Pilipino. Isang beauty queen, modelo at aktres na hinangaan dahil sa kanyang kagandahan, tindig at talento sa pag-arte. Ngunit sa likod ng tagumpay at kasikatan, may mga kontrobersyang yumanig sa kanyang pangalan, mga pangyayaring halos nagpabago sa takbo ng kanyang buhay at karera. Naalala niyo pa ba si Anjanette Abayari? Siya ang tinanghal na Binibining Pilipinas Universe noong nineteen ninety-one. Ngunit siya rin ang kauna-unahang beauty queen sa bansa na na-dethrone matapos ang kanyang pagkapanalo. Pero ano nga ba ang tunay na dahilan sa likod ng pagkakatanggal ng kanyang korona? At paano nauwi sa pagiging persona non grata sa Pilipinas ang minsang kinilalang pambansang simbolo ng ganda at karangalan? Hindi pa dyan nagtatapos ang lahat dahil nasangkot din siya sa isang malaking kontrobersya na muling yumanig sa showbiz. At sa paglipas ng panahon, marami ang nagtatanong, paano niya nalagpasan ang mga pagsubok na iyon? At nasaan na kaya ngayon ang dating reyna ng kagandahan na minsang naging isa sa pinakamainit na pangalan sa industriya? Ang lahat ng yan ay ating pag-uusapan, kaya tumutok na. Kung bago ka pa lang sa aking channel ay hinihiling kong mag-subscribe ka na. Pakipindot na rin ang notification bell upang updated ka sa mga video na gaya nito. Let's go! Si Anjanette Palencia Abayari o mas kilala sa showbiz bilang Anjanette Abayari ay isinilang noong ikadalawampu ng Hulyo taong nineteen seventy sa lalawigan ng Iloilo. Isang babaeng sa unang tingin pa lamang ay halatang may angking ganda at karisma. Mga katangiang kalaunan ay magdadala sa kanya sa mundo ng spotlight at kamera. Ang kanyang ama ay tubong Davao, samantalang ang kanyang ina ay mula sa Iloilo. Mula pa noon, kilala na ang pamilyang Palencia ng kanyang ina bilang isa sa iginagalang at medyo nakakaangat sa lipunan. Ang kanyang lolo ay si General Alfonso Palencia na isang retired World War Two veteran. Isang taong may disiplina, prinsipyo at mataas na pagpapahalaga sa dangal na marahil ay siyang pinagmanahan ni Anjanette ng kanyang lakas ng loob at determinasyon. Taong nineteen seventy-eight nang magpasya ang pamilya ni Anjanette na lumipat sa Estados Unidos upang doon ipagpatuloy ang kanilang pamumuhay. Dito na nga siya lumaki at nagkaisip, malayo sa kulturang Pilipino, ngunit dala-dala pa rin ang mga tradisyong itinuro ng kanyang mga magulang. Pumasok siya sa isang Catholic school na kung saan ay nahasa ang kanyang disiplina at sense of responsibility. Katulad ng maraming kabataan ay mahigpit ang pagpapalaki sa kanya, lalo na ng kanyang ama. Isang ama na labis ang pagpoprotekta sa isang anak. Dahil bawal munang makipagrelasyon, bawal gumala ng walang paalam, at higit sa lahat, bawal umibig nang wala pang labing-walo anyos. Para kay Anjanette ay tila napakahigpit ng mga patakaran, pero alam niyang ito ay para sa kanyang kabutihan.
Kaya sa halip na magrebelde, itinutok niya ang atensyon sa pag-aaral. Ngunit gaya ng maraming kabataan, likas din sa kanya ang pagiging masigla, palaban at may gustong patunayan. Gamit ang kanyang charm at talino, tumakbo siya bilang presidente ng student body sa kanilang paaralan at siya nga ay ang nanalong pangulo. Dahil dito, napilitan din ang kanyang ama na bigyan siya ng kaunting kalayaan, lalo na't kailangan niyang dumalo sa mga aktibidad ng eskwelahan. Unti-unting natutunan niyang pagsabayin ang pagiging responsable at ang kasiglahan ng kabataan. At nang siya ay makapagtapos ng high school, alam ni Anjanette na malaki pa ang mundo na naghihintay sa kanya. Pagdating sa kolehiyo ay kumuha siya ng kursong Aerospace Engineering sa California State University. Isang karerang bihira sa mga babae noong mga panahon na yon. Tinanggihan pa nga niya ang isang paaralang nag-alok sa kanya ng kursong Nuclear Engineering Program dahil mas gusto niyang sundan ang kanyang pangarap na maging astronaut. Oo tropa, tama ang narinig mo, astronaut. Isang pangarap na kakaiba, ambisyoso at tunay na nagpapatunay ng katalinuhan ni Anjanette. Ngunit habang tumatagal, unti-unting nagbago ang kanyang interes. Sa Amerika, na-expose siya sa mundo ng modeling, performance at entertainment. Nagsimula siyang sumali sa mga fashion event at dance performances at sa kalaunan ay nakapagsayaw pa siya sa isang M T V Video Music Awards. Subalit hindi ito ikinatuwa ng kanyang mga magulang, lalo na ng kanyang ama, dahil para sa mga ito ay sayang ang katalinuhan ng kanilang anak kung mauuwi lang sa mundo ng aliwan. Saad pa nga ng kanyang ama ay walang kinabukasan sa showbiz. Ngunit iba ang tibok ng puso ni Anjanette. Sa kabila ng pagtutol ng kanyang tatay, ay alam niyang entertainment industry ang tunay na magpapasaya sa kanya. Ito ang mundong nagbigay sa kanya ng kalayaan, kumpiyansa at pagkakataong ipakita kung sino siya. At mula roon, unti-unti nang nabuo ang isang kwento ng isang babae, matalino, maganda, palaban, na sa kalaunay magiging isa sa mga pinakakontrobersyal na personalidad ng dekada nobenta. Matapos ipakita ni Anjanette ang kanyang dedikasyon at determinasyon sa Amerika, napatunayan niyang hindi siya basta-bastang babae. Kaya't bilang patunay ng kanyang kakayahan, nagdesisyon siyang umuwi ng Pilipinas noong nineteen ninety upang ipagpatuloy ang kanyang pangarap. Dalawampung taong gulang pa lamang siya noon, bata, masigla at puno ng pag-asa. At sa kanyang pagbabalik, hindi lang simpleng karir ang nais niyang pasukin, kundi gusto niyang mag-iwan ng marka sa sariling bayan. Sa loob pa lamang ng ilang buwang preparasyon, sumali siya sa Binibining Pilipinas pageant noong nineteen ninety-one. At doon, muli niyang ipinamalas ang kanyang talino, ganda at karisma. Sa tangkad na five five, may morenang kutis na tunay na Pilipina at vital statistic na thirty-five, twenty-five, thirty-five. Hindi na nakapagtataka kung bakit siya ang itinanghal na Binibining Pilipinas Universe nineteen ninety-one. Sa panahong iyon, isa siyang simbolo ng bagong henerasyon ng mga kababaihan, matalino, moderno at may lakas ng loob.
Ngunit bago pa man niya maisuot ang bandila sa prestihiyosong Miss Universe pageant sa Las Vegas, isang malaking issue ang biglang sumabog. Nadiskubre ng komite na si Anjanette ay wala pang anim na buwang naninirahan sa Pilipinas bago siya sumali sa patimpalak. At ayon sa batas ng Binibining Pilipinas Charities Incorporated, kailangang anim na buwan o higit pa ang paninirahan sa bansa upang maging ganap na karapat-dapat. Isang teknikalidad, oo, pero naging dahilan ito upang questionin ang kanyang citizenship at ang validity ng kanyang korona. Lalong naging laman ng mga dyaryo at tabloid ang kanyang pangalan. Marami ang nadismaya, ngunit mas marami ang nahabag dahil halatang mahal ni Anjanette ang bansang gusto niyang katawanin. Dahil sa pangyayaring yon ay pinapili siya ng organisasyon magbitiw sa kanyang pwesto o hayaan na lang na bawiin sa kanya ang titulo. Matatag at marangal, pinili ni Anjanette na kusang isauli ang korona. Ang titulo ay ipinasa sa kanyang first runner-up na si Maria Lourdes Alu Gonzalez. Ngunit sa puso ng marami, si Anjanette pa rin ang tunay na reyna. Nakakalungkot man ang naging resulta, hindi siya nagpatalo. Alam niyang ang pagkawala ng korona ay hindi katapusan ng kanyang mga pangarap. Kaya't pagkatapos ng kontrobersya, muling bumalik si A J sa California at doon ipinagpatuloy ang kanyang karera bilang modelo sa iba't ibang lowrider magazine event sa Amerika. Ngunit tila tadhana na mismo ang may ibang plano dahil sa naging mainit na usapin sa media, lalong sumikat ang kanyang pangalan at dahil doon ay dumagsa ang mga alok na pelikula mula sa mga kilalang producer sa Pilipinas. Hindi na nga nagdalawang isip si Anjanette, muli siyang bumalik sa Pilipinas. Bitbit ang bagong pag-asa, hindi na bilang beauty queen, kundi bilang artista. Taong nineteen ninety-three, nagsimula ang kanyang karera sa showbiz. Una siyang lumabas sa mga action film at agad siyang naging in-demand leading lady ng mga bigating action star noong dekada nobenta. Bagamat matagal na siyang nanirahan sa Amerika, nanatiling Pilipinong-Pilipino ang kanyang puso. Nahihirapan man siya sa pagsasalita ng Tagalog, e pinagsikapan niya pa ring matutunan ito. Isang bagay na labis na hinangaan ng mga tagahanga. Hindi nagtagal, pumirma siya ng dalawang taong kontrata sa Viva Films at dito sunod-sunod na ang mga proyekto. Mga pelikula tulad ng Astig, Pita, Terror of Caloocan, Row four, Valedictorian, Manchichirichit at marami pang iba. Sa bawat karakter na ginagampanan niya, e pinatunayan ni Anjanette na hindi lang siya puro ganda, kundi isang versatile actress na kayang makipagsabayan sa mga batikan sa industriya. At dahil sa kanyang husay at dedikasyon, dumating ang isang papel na tuluyang magpapatibay sa kanyang pangalan sa kasaysayan ng pelikulang Pilipino.
Ang maging unang kayumangging Darna sa pelikulang Darna ang Pagbabalik. Dito nakita ng madla ang kakaibang karisma ni A J, isang Darna na may tapang, tikas at ganda na tunay na tunay na Pilipina. Matapos nito, lalong bumuhos ang mga offer at proyekto. Si Anjanette Abayari ay isa ng ganap na bituin ng dekada nobenta. Matapos makilala si Anjanette bilang isa sa pinakamatagumpay na beauty queen noong nineties, tuloy-tuloy ang kanyang pag-angat sa mundo ng showbiz. Nakilala siya hindi lang dahil sa kanyang ganda, kundi pati na rin sa husay niya sa pag-arte. Lumabas siya sa iba't ibang programa sa telebisyon tulad ng Show and Tell, Tropang Trumpo, Bebote Nga at marami pang iba. Ayon mismo kay Anjanette, nakagawa siya ng mahigit tatlumpung pelikula sa loob lamang ng ilang taon sa industriya. Bukod sa pag-arte, eh naging endorser din siya ng ilang kilalang produkto. Kahit pa man siya ay nabawian ng korona bilang Binibining Pilipinas, mas lalo pang nagniningning ang kanyang karera at tinagurian pa siyang beauty with brains. Ngunit gaya ng maraming artista, dumating din ang panahong tila bumaliktad ang mundo sa kanya. Dahil sa huling taon ng dekada nobenta, matapos siyang gumanap sa isang matapang na pelikula, pinamagatang Dibdiban ang Laban, ay napagdesisyonan ni Anjanette na pansamantalang lumayo sa Pilipinas. Tumungo siya sa Guam upang maging bahagi ng pagbubukas ng isang karaoke lodge. Subalit sa hindi inaasahang pagkakataon, habang siya ay nasa paliparan, natuklasang may ipinagbabawal na gamot umano sa kanyang bagahe. Mariin naman niya itong itinanggi at sinabing hindi yun sa kanya. Nang makarating ang balita sa dating Pangulong Joseph Estrada, agad itong nagpaabot ng tulong, ngunit di nagtagal, dineklara siyang persona non grata dahil sa umano'y hindi magandang impluwensya at labag sa adbokasiya ng administrasyon laban sa ilegal na droga. Makalipas ang ilang araw, tinanggal din ang nasabing deklarasyon matapos siyang maisumite ang negatibong resulta ng drug test at isang personal na sulat sa Pangulo. Ngunit sa kabila nito, muling napabilang ang kanyang pangalan sa blacklist at tuluyan lamang itong inalis ng Bureau of Immigration noong two thousand three. Habang nilalakad pa ang kanyang kaso, nanatili si Anjanette sa Guam ng ilang buwan, kapalit ng multang nine thousand two hundred U S dollar upang makalaya. Gustuhin man niyang bumalik sa Pilipinas, hindi pa ito maaari noon. Kaya naman nagdesisyon siyang manirahan ulit sa Estados Unidos kasama ang kanyang mga mahal sa buhay. Sa paglipas ng panahon at sa pag-usbong ng teknolohiya at social media, unti-unting nabura sa alaala ng marami ang kanyang kasikatan at mga kontrobersya. Ayon sa ilang artikulo, pinili ni Anjanette na mamuhay ng simple at tahimik sa Los Angeles, California kasama ang kanyang dalawang anak na sina Aiden at Ashton na mula sa kanyang mga dating karelasyon. Nagtrabaho siya bilang manager sa isang fitness center at paminsan-minsan ay bumabalik din sa pagmumodelo.
Sa kalaunay naging public relation officer siya sa isang law firm. Pagkaraan ng mahigit isang dekada mula sa insidente sa Guam, nagbalik siya sa Pilipinas upang bisitahin ang kanyang mga mahal sa buhay sa Iloilo. Dito ay emosyonal niyang muling nakita ang kanyang ama, isang tagpo na nagpaiyak sa kanya dahil sa maraming taon din silang hindi nagkita. Nagkaroon din siya ng mga guesting sa mga talk shows at lumabas ang balitang babalik siya sa showbiz. Ngunit sa kalaunan ay napagtanto ni Anjanette na mas masaya na siya sa piling ng kanyang pamilya at sa bagong direksyon ng kanyang buhay. Aminado siya na naligaw siya ng landas noong kabataan niya. Marami raw siyang naging relasyon para sa maling dahilan at hindi naging matalino sa pagpili ng mga taong pinagkakatiwalaan niya. Isa na rito ang lalaking si David na sinasabing ibinenta ang ilan sa kanyang mga naipundar at itinakbo ang pera. Maging ang perang nakalaan para sa kanyang tulong habang siya ay nakakulong sa Guam ay hindi rin niya natanggap. Dahil sa lahat ng iyon, unti-unti niyang natutunang hanapin muli ang sarili at ang Diyos. Nagsimula siyang maging aktibo bilang Kristiyano at dito niya nakilala ang lalaking magpapabago sa takbo ng kanyang buhay, si Gary Pangan. Nagkakilala sila sa isang Bible study at sa pagdaan ng panahon, naging malapit si Gary hindi lang sa kanya kundi pati sa kanyang mga anak. Ayon kay Anjanette, ang pinakamahalaga ay makahanap ng karelasyon na may takot sa Diyos. Somebody who believes, trusts, respect, and loves God. Because if God is better the center, everything else will follow. At sa piling ni Gary, natagpuan ni Anjanette ang tunay na kapayapaan. Sa ngayon, abala siya sa pagtuturo ng salita ng Diyos at may YouTube channel sila ng kanyang asawa kung saan ibinabahagi nila ang mga pagbasa at pagninilay sa banal na kasulatan. Sa kanyang muling pagbangon, nagsilbing inspirasyon si Anjanette sa maraming tao na sa kabila ng kasikatan at mga pagkakamali ay may mga pagkakataon pa ring magsimulang muli at itama ang landas ng buhay. Sa kwento ni Anjanette Abayari, makikita natin na ang kasikatan ay hindi palaging sukatan ng tagumpay. Maaaring makamit mo ang lahat, ganda, talento at pangalan. Ngunit kung minsan sapat na ang isang pagkakamali para baguhin ang takbo ng iyong buhay. Ngunit sa halip na tuluyang sumuko, pinili ni Anjanette ang pagbangon mula sa kinang ng entablado sa gitna ng mga pagsubok at pagkakamali. Natagpuan niya ang pananampalataya at panibagong direksyon. Ipinapaalala ng kanyang kwento na ang tunay na kagandahan ay hindi nasusukat sa korona o kasikatan, kundi sa kakayahan mong tumayong muli pagkatapos madapa. Hindi kailangan maging perpekto para magsimulang muli. Ang mahalaga ay marunong kang umamin, magpatawad at matutong magmahal muli ng tama. Hanggang dito na lamang po mga tropa, mga kaibigan. Salamat po sa walang sawang pakikinig. God bless sa ating lahat. No hates. Respeto.